Hello, mga palangga! Once again, this is Lakatserang Cebuana. Please follow, like, and share. So, ayun na nga po, mga palangga. Mag-share po ako sa inyo, mga palangga, kung magkano ang sahod natin bilang isang front desk hotel dito sa USA. Yay! So, ayun na nga po, mga palangga. Before we start doon po sa ating sahod, ito po ay mag-story time po muna tayo, mga palangga. O, bilang isang front desk dito po sa USA, mga palangga, ay hindi po siya easy easy job lang, mga palangga, no? Ikaw po, mga palangga, ay mag aano ng mga, ano ba yan, mga palangga? Mag-aano ng mga guest, mga palangga, mag-check-in, yung kung may complaint sila, sa iyo din sila mag-ano. Tapos mga palangga, English dapat po, English tayo, mga palangga, no? Dahil nandito tayo sa USA, no? Eh kahit nga binayabas lang yung English ko, mga palangga, nagpapasalamat pa din ako kasi naintindihan nila ako at nakapagtrabaho ako sa front desk as a Filipino, and I am so proud of that. Yay! <laughs> But anyway, mga palangga, okay, andito na po tayo. Yung sahod ko po, mga palangga, sa ano, kinsenas kasi yung sahod namin, mga palangga. So, yung sahod ko po, mga palangga, if i-equivalent po natin sa Philippine peso, mga palangga, ay 55,000 peso! Woo! 2 weeks lang yan, mga palangga. 10 days ko lang po yung pinagtatrabahuan. Pag wala po akong absent, mga palangga, yan po yung sasahurin ko at saka clean na po yan after all of the taxes, mga palangga. 55,000 peso po yung makukuha ko every 2 weeks, okay? Pero, <laughs> oo, 'di ba? Ang laki, mga palangga, eh, $1,000 yan, mga palangga, 'di ba? Ang laki! Wow! Pero mga palangga, ang laki-laki din ng mga binabayaran natin dito, no? Just like my truck, mga palangga, nagbabayad po ako sa truck ko ng 500 a month. So ayan, yung 1,000 nakuha na ng 500. So, nagbabayad po ako ng 30,000 peso sa Philippine peso, mga palangga. Pero sa dollar, 500 po yung binabayaran ko. So, 1,000 minus 500, mga palangga, oh, 500 na lang ang natira. <laughs> So, yan mga palangga, no? 500 na lang ang natira. So, meron pa akong insurance mga palangga at saka medical. So, yan po ay aabot ng 500 or more than that mga palangga. So, nakuha na yung 2 weeks na sweldo ko. Kinuha na yung <laughs> 2 weeks na sweldo ko mga palangga. So, wala na tayo. Kasi sa mga bayaran lang yan mga palangga. So, wala na. Hanaw na yung 500. Nasaan na yung ano natin, 55,000. Wala na. Doon na pumunta sa mga bayarin. So, meron pa tayong natira mga palangga. Kasi dalawa yung sweldo pag sa a month mga palangga. So, meron pa tayong natirang 55, no? So, ayun na nga po mga palangga. After sa insurance mga palangga, at doon sa mga ano mga palangga, meron pa akong gas doon. Tapos mga clothes, o clothes ko na kaning gusto kong bibilhin mga palangga. At saka kakain din ako ng masarap mga palangga. Yun. Tsaka mga palangga, napakamahal kasi talaga dito, cost living mga palangga. At magpapadala pa ako sa Pilipinas para sa pamilya ko mga palangga. Pero mga palangga, maliit nga lang yung maipapadala ko kasi nga hindi nga kasya. Hindi kasya mga palangga yung sweldo ko, 'di ba? Ang laki. Tingnan natin, ang laki ng 55,000. Ang laki pala ng sweldo mo. Pero mga palangga, ang hirap dito. Kasi nga, alam niyo ba kung bakit? Kasi ang napakamahal mga palangga. Just look at that mga palangga. Yung 55,000 nawala lang. Dahil lang sa truck ko at saka sa insurance. O wala na. Wala na yan. Oh, at saka yung 55,000 na natira, mayroon pa yan mga pagkain, may mga taxes pa yan mga palangga. Kung ano ang bibilhin mo dito, may mga taxes pa yan, okay? Kaya nga, hindi nga, para sa akin mga palangga, yung 55,000 a week, hindi talaga kasya dito pag nasa USA ka, di ba? Hindi talaga kasya. Lalo na't may mga bayarin ka. Lalo na't may gusto kang bibilhin. O, ayan na mga palangga. At yan po lang yung isi-share ko sa inyo. So, yun po yung sweldo natin o sahod natin as a front desk hotel dito sa USA. Yay! <laughs> Yan na po at na-share ko na po sa inyo mga palangga. God bless you and see you very soon. Bye! <laughs>